Sobrang init. At nagbubuhos na kami ng biga. Pinaka tie beam. Sa awa ng mga tao. Sobrang init ng panahon. Ang ating tie beam. Ating ginagawang bahay. May nagpuporma, may nagbubuhos. Ito naghahalo. Sobrang init. Ayan, shout out sa ating mga Team Kabady, <clears throat> Team Mayor, uh, Team Jim Kapamilya, <clears throat> Team mga Team Kaagapay, Team L T C Support, Team L in Japan. Thank you, thank you. Ito dito maganda rito. Marami sila mga tanim ng mga halaman. <clears throat> Ayan pa. At dito mayroon silang maliit na lagoon. Yan, may mga isda yan, may mga tilapia. Ito ang lagoon. Tapos sa taas yung ano, ayun. Gazebo. Ayan, may dalag.
May dalag. Langoy-langoy. Yung tilapia. Yan. Katabi nito ng Laguna Bay. <clears throat> Yan, Laguna Bay na nakikita ninyo rin. Ito ang fishport ng Cardona Rizal. Init.
Kaya ako ng kabila para dito sa puno.
Hmm. Yan ang fishport. Yung mga bangka, ang kinakarga ng bangos. Bangos, tilapia. Ay, init.
Oh, kaya nga singkwenta, nalimutan kong pera ko.
Yan, hanggang dito na muna ang ating vlog. Ay, salamat, salamat. Ayan, sobrang init ng panahon. Ayan, thank you, thank you. Salamat.